Sa bawat simula ng araw, bagong pag-asa. Sa bawat bukang liwayway, bagong putok ng balita. Aabante ang buhay, sulong at huwag pahuli. Abante na! Abante na! Pilipinas! Pilipinas! Kasama sina Ronnie Ramos, Ronnie Ramos at Raymond Tinaza. Raymond Tinaza. Balita, impormasyon at balitaktakan. Abante na! Pilipinas! Lunes hanggang Biyernes, alas kwatro hanggang alas sais ng umaga. Dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Paano makakaiwas sa sakit na dulot ng pabago-bagong panahon? Karaniwang sakit na nakukuha kapag papalit-palit ang malamig at mainit na temperatura ay ubo, sipon at trangkaso. Para makaiwas sa sakit, narito ang ilan sa mga dapat tandaan. Gawing malusog ang pangangatawan. Mas may laban tayo sa anumang sakit kung malakas ang ating resistensya. Mahalaga rin ang sapat na pahinga, masustansyang pagkain at regular na exercise. Gumamit ng proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay gaya ng face mask, lalo sa mga pampublikong lugar. Maging malinis sa katawan, ugaliin ang paghuhugas ng kamay bago at matapos kumain. Siyempre, dalasan din ang pagligo. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo at bumabahing upang hindi na kumalat ang virus. Tiyakin na maayos ang daloy ng hangin o may sapat na bentilasyon ng lugar na pinupuntahan upang hindi makasagap ng virus. Iwasan ang matatao at masisikip na lugar upang makaiwas sa anumang sakit, lalo't pinaluwag na ang COVID nineteen restrictions. Isang serbisyo publiko, hatid ng inyong Abante Radyo. Opiniyong mahalaga sa bayan. Isyong dapat pag-usapan. Walang atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas sais hanggang alas siyete ng umaga. Walang atrasan. Dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Happy New Year!
Mabuhay Pilipinas, Lunes ng pananghalian. Welcome back sa lahat po ng mga nagsipagbalik na ulit sa trabaho, sa eskwela, sa negosyo.
Excellent! Excellent! Excellent!
Huwag lang sa masama ugali, ha? Gandang uh, tanghali po sa mga suki namin sa Lusob Probinsya, sa Luzon, Visayas at Mindanao. At sa lahat po ng mga syudad na tinatampok namin, mga mayors, kamusta na kayo? Ayos lang ba ang bagong taon? Sana po'y mas ibayo pang paglilingkod bayan. Ayan ang gagawin ninyo sa lahat ng mga constituents ninyo. Welcome back, Mother Jim. Namiss ka namin, ha? <laughs> Parang tumaba ka. <laughs> Ang dami nagbakasyon ngayon. Pag nag-usap-usap sila, pare, tumaba ka. Oo nga, ang daming kinain sa probinsya eh. Ha? Iba naman, pare, ang dami mong dala. Oh. Enjoy, enjoy, enjoy! Siyempre, back to normal, sabi nila. Metro Manila ulit ang laban para sa mga balik trabahado, mga trabahador ho natin dito sa Metro Manila, no? At siyempre sa radyo, wala naman ho kaming pahinga. Diretso lang, public service. Eto na, headline.
Probinsya Headlines.
January six, twenty twenty-five, mga misis, labing siyam na cruise ship mula sa iba't ibang bansa. Inaasahan pong dadaong dyan sa Puerto Princesa ngayong twenty twenty-five.
Excellent!
Ikaapat na bishop mula sa Diocese ng Gumaca sa Quezon, binigyan ng pagkilala ng probinsya ng Quezon.
Excellent!
At crime rate, yung rate uh, sa lungsod po ng Puerto Princesa kung kriminalidad ang pag-uusapan sa taong twenty twenty-four ay bumaba daw kumpara po ng previous year na twenty twenty-three. Ayun.
Probinsya Headline.
At Benguet Day, dineklara po mga kaabante ang Nobyembre twenty-three tuwing November twenty-three mula sa dating June eighteen, ginawa na pong November twenty-three bilang Benguet Day.
Probinsya Headline.
Yan ang mga headlines. Ilan lang po yan sa mga balitang aabangan sa kabuuan ng programa. Siyempre, may mga reports. Ready na sila anytime.
Abante Radyo Live Report.
Ang mga provincial reporters po namin sa tatlong malalaking isla ng Pilipinas, ready na. Ito muna natin Tampok Syudad today.
Tampok Syudad Syudad.
Uh, dati nasa letter H na kami sa nung isang taon. Nasa letter H na ho kami, Himamaylan. Ngayon ay nasa letter I na tayo, mga kaabante. Iligan City. Yan ating Tampok Syudad ngayong Monday. Ang uh, Iligan City po ay nasa Northern Mindanao at ito ay nasa loob ng probinsya ng Lanao del Norte. Maganda ang uh, lugar nila. Siyempre, pag sinabing Mindanao, ang ating pong impresyon ay magulo. Hindi naman po. Apat na put apat ang barangay na sakop ng Iligan City. Mayor nila ay si Mayor Frederick Siao. Ang Vice Mayor niya ay si Vice Mayor Marianito Alimania. At siyempre, ang lingwahe po dyan na uh, sinasalita nila ay Maranao, Cebuano, Binukid, at saka Tagalog. Iligan City.
Tampok Syudad Syudad. Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutang tumutok sa SOCMED platforms po ng Abante Radyo at siyempre sa frequency natin sa fourteen ninety-four. Yung number one tabloid din, huwag niyong kalimutang bilhin, Abante, Abante Tonight. At siyempre, ang number one tabloid natin, di lang po radyo, T V na, Abante Teletabloid, Sky Cable Channel eighty-five. Pwede kayo makapanood, mga suki namin, ha?
Lusob Report. Report.
Ito na ang Buena Mano Report ngayon twenty twenty-five. Ah, magpapakain daw yung una magre-report. So, si Edith yung una. Biglang hindi pumasok si Ma'am Edith sa area. Agila Division, mga kaabante. Sinuportahan, sinusuportahan po yung mga indigenous student scholars. What's Abante Radyo Davao, umabante sa balita si Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, agree ka ba doon? Yung una magre-report, magpapakain dito sa Lusob Probinsya?
Ah, walang problema, basta magpunta Davao.
Kid, ah, uh, anong, anong GCash mo dyan, Ogie, ha?
<laughs>
Pakibigay, pakibigay lang yung GCash sa akin, ipapasa ko kay Ma'am Edith, ha?
Ah. <laughs>
Kasya na ba yung two thousand?
Ah, wi
two thousand, kasya na?
Ah, yeah.
Ano, pwede, pwede, pwede yung two K daw, ma'am?
Isa ah Ah, gano'n, oh, maghintay lang ako.
Pwede? <laughs>
<laughs> Oh, 'di ba?
Ma'am, mabuhay ka.
Oh, ah, oo, isang mainit.
Anong balita dyan? Teka muna, uh, bago mo ituloy, uh, GCash number, isinusulat na yung GCash number, ma'am eh.
Oh. <laughs>
Pero may problema yata ang GCash kahapon pa. Oo.
Oo, ah, wala, hindi ako ang problema, no?
Iyon.
Ayun, oo.
Sige, Ma'am Edith, go ahead.
Okay, isang uh, mainit na tanghali, mga kaabante, mula naman dito sa Davao, namahagi ng tenth, ang tenth Infantry Aguila Division na mga regalo sa apatnapung indigenous people na scholar ng uh, Tatag I P Student Foundation Incorporated. Idinaraos ito noong Enero kuwatro kung saan nakatanggap ang mga benepisyaryo ng damit at mga kasuotan at uh, siyempre tsinelas. Pinapangunahan naman ito ni Lieutenant Colonel Melchor Toraino, ang tenth I D Division Chaplain. Yan ang report mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang hindi.
Lusob Report. Report.
Mahirap biruin si Ma'am Edith dahil talagang sensitive yan eh. Oo, kaya yung GCash number namin ni uh, Ogie Diaz, Ogie Diaz tuloy, <laughs> ni Ogie Sumbillo, i-ready namin, Ma'am Edith ha. Oo. Maraming uh, binibiro, sensitive eh. Oo. Alas dose kuwarenta y kuwatro ang oras.
Probinsya Headline.
Mga kalusob, kinilala po ang probinsya ng Quezon. Ang bago at ikapat nitong bishop, si Eugenio Cañete ng Diocese of Gumaca. Ito isang linggo matapos po siya na ordinahan at italaga ni Pope Francis bilang obispo ng Gumaca nitong September last year, twenty twenty-four. Pinalitan po ni Cañete si Bishop Victor Ocampo na sumakabilang buhay noong March twenty twenty-three. Dinaluhan ng labing limang bishops ang pag-aalay ng misa para sa instalasyon ni Cañete sa San Diego de Alcala Cathedral.
Probinsya Headline.
Congratulations sa mga parish parishioners dyan sa bahagi po ng uh, Diocese of Gumaca, sa mga munisipyo dyan at bayan nga, kay uh, bagong Bishop Eugenio Cañete. Malaking tulong po ito sa buhay espiritual ng mga residente dyan. Ha?
Abante Radyo Live Report.
Binabati ko lang si Father Albert, ang uh, parish priest o parish administrator dyan sa may Pasig, may Bunga. Napakasipag din at siyempre lahat ng mga pare na naging uh, aktibo, uh, hataw sila sa lumipas po na simbang gabi at yung mga misa na talaga namang madami. Oh, kakapagod din ang trabaho nila somehow. Oh. Uh, kulang pa rin yung mga pare sa totoo lang, sabi nila, at uh, naghihiraman din sila ng uh, scheduling eh, no? Kaya yung mga sakasakali po na may nanonood sa atin o nakikinig na may calling, baka gusto nyo magpare, ho? Huwag niyong uh, pipigilan ang sarili nyo.
Abante Radyo Live Report.
Buhat sa Abante Radyo Davao, punta tayo sa Abante Radyo Masbate. Ang balita po dyan, yung provincial ano nila, police office, nakatanggap din ng recognition. Mahalaga po itong balita ito buhat kay Abante reporter natin, Edwin Gadya.
Lusob Report.
Go, Edwin!
Kinilala ang Masbate Provincial Police Office sa thirty-first P N P Ethics Day na idinaos ngayong Enero five, twenty twenty-five. Panauhing pandangal sa okasyon si Attorney Harvey H. Valencia, Associate Masbate City Prosecutor, na siya ring nag-abot ng mga awards ng Exceptional Dedication and Exemplary Service sa mga outstanding police personnel. Ang mga awardee ay nakatanggap ng pagkilala dahil sa pagtupad ng mga ito sa mga responsibilidad na nakaatang sa kanilang mga balikat bilang mga opisyal ng pambansang pulisya sa lokal na level. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat si Edwin Gadya, inyo pong napakinggan mga kaabante, buhat sa bahagi po ng Masbate.
Probinsya Headlines.
Sa Palawan naman, ho, uh, bahagi ng Palawan, uh, update natin, bumaba daw ng seven point five four percent yung crime rate. Sa lungsod po ito ng Puerto Princesa sa taong uh, twenty twenty-four, kumpara nung last year, last last year, twenty twenty-three. Ayon sa report ng Puerto Princesa City Police, mula sa six hundred sixty-one na kaso noong twenty twenty-three, bumaba po ito sa six hundred thirty-seven yung kaso last year, twenty twenty-four. Sa walong tinatawag nila na focus crimes, bumaba ang mga insidente ng panggagahasa, pagpaslang at physical injury. Pero tumaas po ang bilang ng theft. Nako, homicide, motor napping. Hindi ho carnapping ha, motor napping. Mas, mas maraming pa motor ngayon halos. At carnapping din. Samantala sa non-index crimes mula sa three hundred thirty-four na kaso noong twenty twenty-three, abay tumaas po ito sa three hundred fifty-six naman na kaso nitong twenty twenty-four. Mula sa one hundred forty-six na kaso noong twenty twenty-three, bumaba ito sa one hundred forty nitong twenty twenty-four. Sa index crimes yan. Ayon sa pulisya, ang pagbaba ng crime rate ay resulta daw po ng mga karagdagang intervention. Uh, kabilang yung pagpapalakas ng police visibility at pagtatayo ng karagdagang mga police station. Yung may makita kang mobile sa kanto, di ba? Tapos medyo yung ilaw niya sa ibabaw, eh, umiikot-ikot. Medyo deterrent na rin, eh, no? Wag mo lang sipatin kasi walang tao sa loob yun, ha? <laughs> <laughs> Mobi lang talaga. Uh, Sus ko giliw. Alas dose kuwarenta y otso. Happy belated birthday.
Happy birthday!
Ah, uh, nung uh, anong petsa ba ito? Tingnan natin may huwagang listahan ko. Uh, today po ay uh, January six. Kahapon ay January five, Sunday, nagdiwang ng birthday, belated happy birthday. Kahapon kay um, Aifa Season, Bon Ramirez, Judith uh, Grateja, Maynilyn Maribuhok, Maria Regina Ruiz, Elizabeth Anyaya, Ruth Duque, Ina Yanok, Denmar Aladjano, happy birthday. At saka si uh, Franz Pastera. And personally, happy birthday lang kay kaibigang Attorney Alex Lacson.
Happy birthday!
Kahapon ay birthday ng di tumatandang si Attorney Alex Lacson. Mabuhay ka, Attorney Alex, ha?
Happy birthday!
And siyempre, nung Sabado, January four, ay may nag-birthday din pala na hindi natin nabati on air. Oo, mga kaibigan natin, siyempre ang uh, karamihan dito. Happy birthday nung uh, Sabado kay uh, Boss Joe Zaldarriaga ng Meralco. Uh, Boss Joe, happy birthday, ha?
Happy birthday!
Namimiss ko na yung kalendaryo ng Meralco.
Happy
<laughs> Happy birthday, ha? <laughs> Yun lang palang habol yan, no? Happy birthday, Boss Joe. Lalo kang buwabata rin, ha? Siyempre, happy birthday din kay Jason Dumagit ng Yes to Health Incorporated. Uh, Sir Jason, happy birthday. At siyempre, sa masipag natin na si Ate Mirna Puno. Uh, nung Sabado, si Ate Mernsky Recto. Birthday din, belated.
Happy
At si Sofia Alinea, uh, happy belated birthday nung Sabado.
Happy birthday!
At sa lahat po ng mga birthday today, ipalista nyo lang at babatiin namin kayo mamaya.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta ang oras. Panahon natin ay makulimlim, masarap magbiyahe. Hindi pa naman ganon kabigatan sa Metro Manila. Ha? Baka bukas pa yan, but just the same, ingat lang po, ha. Sa Bicol, punta tayo, but sa Abante Radyo Masbate, punta tayo sa Abante Radyo Bicol. Nagpaalala po sila sa Bicol, yung publiko, pinalalahanang magreklamo kapag ang gift checks na tinanggap nila nung holidays, may mga nagregalo, nagparapol, halimbawa, ay may expiry date. I-report nyo po kaagad yan daw, ha? Umaabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, pinaalalahanan ng Department of Trade and Industry Bicol ang publiko, lalo na mga retailers, na ireklamo sa kanilang tanggapan kapag ang gift checks na natanggap nitong holidays ay may expiration date. Ayon sa D T I Bicol, ang gift checks katulad ng cash ay dapat na walang expiration date. Ang mga G C anya na binili sa mga merchants ay katulad din ng pera. Batay sa Gift Check Act of twenty seventeen o ang Republic Act one oh nine six two na nagbabawal na lagyan ng expiration date ang G C.
Sino man anya na nakatanggap ng G C na may expire, expiry date ay kontakin agad ang merchant na binilhan. Kapag hindi na-resolba ang issue, ang issuer ay maaaring maharap sa paglabag sa Gift Check Act. Handa rin daw ang D T I na mag-assist sa may reklamo. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat, Rosas. Maliwanag po naman talaga yan. Wala nang uh, expiry date ang G C. Kaya malaking bagay yan sa mga consumers. Ang uh, last report ay manggagaling sa Palawan sa ilang saglit lamang.
Probinsya Headlines.
At pagkatapos ng probinsya headlines sa Palawan, sa Benguet naman ipinagdiriwang po ang Benguet Day ito ika twenty-third day ng Nobyembre. Taliwas daw ito sa nakagawi ika labing-walo ng Hunyo. Paliwanag po ni Benguet Representative Eric Go Yap, November twenty-three ang petsa kung kailan naitatag ang unang civil government sa probinsya noong nineteen hundred. Dagdag pa niya na sa wakas may batas nang kumikilala sa November twenty-three bilang araw po ng pagsilang ng Benguet. Matatandaan mga kaabante, nilagda ng Pangulo nito pong Disyembre ang batas kaugnay dyan. Ayon kay Congressman Yap, makahulugan pa rin sa nila ang June eighteen na nakasanayan nila. At tatalakayin daw po nila ni Governor Melchor Diclas ang plano bilang pagkilala rin sa araw na ito. Alin ba talaga? <laughs> Naku, ah, magkakasundo na lang ho kayo na isa na lang.
Probinsya Headlines.
Magandang balita doon sa mga hindi pa nakakapanood ng Metro Manila Film Festival. Extended po hanggang January fourteen.
Excellent!
Hanggang uh, January fourteen pa pwede kayo makapanood. Ha? Nakakailan na ba ako? Nakaapat na yata. So far, maganda talaga sa akin yung, ano, yung Green Bones. At saka yung, ano, yung uh, somehow, yung The Kingdom, maganda din eh. Iba talaga nagagawa ng pelikulang Pilipino kahit pa paano, ha? Oh, subukan nyo lang, ha? Habulin nyo po at uh, yan naman mga mapa, ma, makikitain yung proceeds ng M M F F. Sabi nga ni Attorney Don Artes ng M M D A na siyang overall chairman, ibibigay din yan ho sa, ano, sa Mowel Fund, sa film industry, sa mga workers din sa movie, ha? Kaya malaking bagay na suportahan natin sila.
Abante Radyo Live Report.
Labing siyam na cruise ship mula sa iba't ibang bansa inaasang dadaong sa Puerto Princesa within the year twenty twenty-five. Maabante sa balita, Abante reporter Romy Losares.
Lusob Report. Report.
Romy, ang dami ah.
Oo nga. Ang dami. Inaasahan na ito na ito pa lang yung nagpa-abiso pero ay inaasahan dadagdag pa.
Baka madagdagan pa.
Oo, ngayon pa lang yan.
Yung sa, yung, yung sa China, nagsabi na.
Yung China mukhang wala pa eh.
Nauna na. <laughs> <laughs> Nandyan na raw, matagal na.
Oo nga eh, nasa Zambales pa nga eh.
<laughs> Okay.
Hindi na pala.
Um, sige, Romy.
Okay. Okay, sunod-sunod na pagdaong ng cruise ship sa, mula sa iba't ibang mga bansa ngayong twenty twenty-five sa lungsod ng Puerto Princesa ang nakaplanong dumaong, dumaong bilang bahagi ng destinasyon na, ng mga turista. Ayon uh, sa City Tourism Office, may labing siyam na cruise ship na ang nagbigay ng abiso sa kanila na bibisita sa lungsod. At ang Buena Manong cruise ship na dadaong bukas ng umaga, January seven, ay ang M S Noordam na may sakay na mahigit dalawang libong turista at ang apat na raan dito na turista ay bibisita sa Underground River. Ang iba naman ay sa ibang tourist spots sa, sa lungsod. At uh, ngayong buwan na, ng Enero, apat na cruise ship ang inaasahan na dadaong, isa sa bawat linggo ngayong buwan. Yan yung uh, inaasahan ng uh, Puerto Princesa City Tourism Office at ng City Government. Ako si Ramil Radyo, ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Romy Losares, buhat sa Abante Radyo Palawan.
Abante Radyo Live Report. Pasyal Probinsya.
Pasyal na po tayo mga kaabante. Ang Maria Cristina Falls ay isa po sa nababasa lang natin sa mga libro. Pero kung kayo po ay may extra budget, pwede niyong puntahan. Pinakamagandang tanawin po sa Iligan City ang Maria Cristina Falls. Isa sa mga pinakapopular na pook pasyalan sa rehiyon ng Mindanao. Matatagpuan ito sa bayan ng Maria Cristina at may taas po na humigit kumulang sa three hundred twenty na talampakan, ninety-seven meters katumbas niyan. Yung talon ay tinatawag din po na Twin Falls dahil may dalawang main, uh, main na agos ng tubig o yung bagsakan po niya, pagbagsak, bumabagsak mula sa mataas na bangin at nagbibigay ng isang kamanghamanghang tanawin. Ayan o, aerial shot ho yan. At ang uh, tubig mula sa talon ay ginagamit din para sa hydroelectric power generation sa Maria Cristina Hydroelectric Power Plant. Ang kapaligiran sa paligid ng Maria Cristina Falls ay napapalibutan ng luntiang kagubatan at matataas na bundok din. Ho? Nagbibigay yan ng malamig at sariwang hangin. Kaya't mainam para sa mga mahilig po sa nature, naghahanap din ng tahimik na lugar para magpahinga habang nakamasid kayo dyan sa bumabagsak na tubig. Bukod sa kagandahan po ng alon o ng talon, ang lugar ay isang mahalagang bahagi din ng kasaysayan ng energy sa Pilipinas. Kaya't maaaring bisitahin ng mga turista ang planta at matutunan po ang tungkol sa kahalagahan nito sa supply ng kuryente sa bansa. Yan ang Maria Cristina Falls, matatagpuan sa Iligan City.
Pasyal Probinsya.
Abante ha, sampung piso lang mga suki at Abante tonight.
Uh, ang gaganda ng mga headlines. Headlines pa lang, mapapabasa ka na talaga na hindi sa, nawala sa oras, ha? <laughs> Monster ship. Hindi ko na nga tinanong kay Romy. Nandyan daw sa may bahagi na ano, Lubang Occidental Mindoro. Maalialigid na naman. Pambihira talaga. Happy birthday today! Ah, kahapon pala. Kay uh, Luis Iratay. Si Luis. Birthday kahapon. Ay talaga naman. Happy birthday, Miss Luis. At syempre kay Anselmo Maclang at kay Charlotte Tinasa. Anak ba ni Raymond to? Si, ah hindi. Kaapelido. Happy birthday, uh, Charlotte Tinasa, Anselmo Maclang at sa ating masipag na um, P A kahapon si Luis Iratay. Happy birthday. Uh, Happy New Year na rin. Siyempre, huwag kalimutan po ang Sport Talakan. At uh, yan ay every Monday and Thursday. So susunod kagad sa akin si uh, Defense Minister uh, Jerry Codiñera. At uh, sama ng paso kanina, no? Imagine, John Mayton, talo tayo ang Warriors. Tinambakan na naman sila ng Sacramento Kings. Wala, maglaro na lang tayo sa susunod na Sabado, no? Para mas maganda. Anchored by Jerry Codiñera and Jerry Esplana, Sport Talakan, Mondays and Thursdays. That's one to two P M after Lusob Probinsya. Ako po si Buddy Oberas, sa ngalan po ng nagbabalik buong team ng Lusob Probinsya. Maraming salamat. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.